Alright mga kanars, kami po ay pupunta na dito sa beach front at si Crazy ay mapapa picture pa. Uy, pa-picture ta ninyo tulo na. Buto ka picture. Ma'am, okay ra mapa-picture mi tulo.
Kayo. Okay ka radyo.
Ayan.
Welcome to my vlog.
Welcome to our vlog.
Hi vlog, welcome to my guys. Hi.
Please like and subscribe channel of Ma'am.
Anong pangalan ko? Hala. Mo-apply pa ito ng Davao, wala jud ka oy. Wala jud ka ba?
Ma'am.
Apply og Davao ba? Jud ka ka-apply og Davao ba?
Ma'am.
Wala jud.
Ay, kuan guys, Ma'am Duterte.
Jud ka ka-apply.
Ayan guys. Sarap. Uy, akyat tayo sa puno ng mangga.
Wala ingani sa amo ah.
Oh, ang ganda oh.
Hala si Sir Jake.
Wa na gyud, Instagram na gyud ni.
Kaya ako bahala na di ko anak ang picture.
Ang buwis buhay na picture.
Oh my God, si Jake, oh, look. Kana siya na tuwad na siya.
Oh, perfect.
Achieve
Ana sa imong
Perfect kaayo.
Hulog sa tanan. Dili dito sa pikas ang isa para makabalanse ka. Sige, okay na, go. Kana.
Oh, yan. Oh my God.
Kuhay Kuhay jud oh.
Dito na kadapit pa jud.
Nasa light man.
Lagi pero kuan
Okay na, wala siya. Emo emo gud iya style.
Kuan ah, sige kadiyot.
Ayan guys, meron po tayong ano, monkey eating eagle. Umakyat sa puno ng mangga. Ayan.
Magpicture lang ta kita tanan pa anak bi.
Diyan ka na lang, Jake.
Ah, pwede naglad. Pwede naglad.
Wow, sunrise. Oh, ang ganda. Wow. Oh, wow. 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 <laughs> Oh, ano nang gagawin ni Moana?
Ang picture ko apil nila.
Oh, alin na. Ganda dito, oh. Wow. Wow, si Ma'am Duterte. Wow.
Isa pa. Oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Ton ako sa ton kaniton di anak ton nga makuha ko Anak ton.
1, 2, 3.
Ayan, busy-busy ang mga kaibigan natin. Maraming mga model. Dito ang training ground. <laughs> Training ground ng mga models. Hala si Ma'am, oh, marami pa picture siguro.
Kita, kita, kita.
Nabutangan lang mo ka na yung kanta na
Dali na, dali na mo. Ayan guys, mga kanars, ayan, marami pa kaming pupuntahan dito sa Siargao. First stop pa lang natin to, kaya samahan niyo po kami sa next stop natin na another tourist spot dito po sa beautiful Paradise Island dito po sa Siargao. Mga kanars, thank you pala sa ano natin, no, mga magagaling na mga videographers at photographers. Ayan, ito na si Jake.
Hi guys.
Ayan. Ito pa. Ayan guys, ito po yung bahay ni Andy Andolong. Ayan. Ah, kay Ando na yan. Hello, si Pilmore. Nandyan si Pilmore, kapatid ni Pilmore.
Balikan na to ya, pwede ya.
Uy, nagsagit-sagit ah.
Si Philmar jud ya. Nakita ko ya.
Ala, ya, sorry ya ha.
Si Pilmar!
Ya, pwede balikan niya, please ya.
Wala na, paspas pa pa ay.
Pero kung ano na, unsa ano niyo pag-approach nga malain ba na sila?
Dili na ato siya, sir. Can you stop, please? Ay, Bisaya man na siya. Sir, pwede pa huli ka dili, sir. Sir,
Ma'am, gikan ko mong good make ko ha.
Ay, ang nindot ani atong pakuanon si Crazy.
Alright, sige ako.
Ikaw ipaon, ipaon, paon. Crazy.
Lili na lang.
Uy, hapit na ba siya mabot ilo?
Gani, bilis na.
Ani kita ni Ipaon, paundang.
Ay, wait, wait, sabi. Bahala na, sorry na si Delmar jud ako. Matching na jud ako. Diha na jud pwede na mo undang ko.
Matingala doon na siya kanang may abret na Gay mo na mo undang atong
Hala, nagpadal, nagdali siya. Kahiring siya nga na Ivan.
Ay, kay basin.
Hindi ka katuo siya kanang iro.
Di palayo lang ka.
Papaak man tag iro ani. Hi, Philmar!
Sir, magpabaga daw ikaw.
Hindi na maulaw tao. Tara, tara, ako na lang tao. Oy. Lakaw, lakaw, lakaw. Sir, sir, sir. Ning si Mang Day.
Thank you po.
Regards kay Auntie.
Uy, mag-selfie. <laughs> Magpa-selfie daw.
Oh, dali, dali, dali.
Is the mountain view. The human drone. Oh, si Miss Kuan.
Picture
Si Miss Earth. Si Miss Earth to.
Baka Miss Earth.
Ang iya, di ba? Yung buhok ba?
Si Miss Grand ba niya to?
Ha?
Si Miss Wa man di ito.
Para igat.
Para igat. Mauna
Malingaw ang wala siya siya. Maligat.
ng mga termino sa mga
Na, natagak ng case akong kuan. Na ka Janice. Wang, bebe. Anong bitaw?
Pang sore throat.
Pag sorted ako po magpa. Ikaw.
Ah, my God.
Ang mga models ng Tulak Angin. Oh, Torjak di ay. Oh, ano ba yan? Sa pangan?
Ay, gusto.
Ah, Tulak Angin na talaga.
Ako ayaw na, enough na ko. Sila, sila, try.
Ah, herbal mint sa kanin.
Mag-ika na yung turot.
Nagilom lagi si Mama Ali.
Ako ano lang ni
Nalipong na siya.
Naluya. Naluya sa tulak ang
Pagkakuan siya.
Sige ma'am, endorse ang Tulak Angin, ma'am.
Ako kay muuli na ko ha. Nakita namin ni Philmar.
Oh.
So, mauna to ako.
For sore throat. Tulak
Ato na ko maligo dito sa kawa.
Gamot.
Uy, where did ako daan te? Kay para i-picture. Ako kaya ko to.
Oh, hello po. May nakita kayong bag dyan ng DepEd? Hello po, Doc. Hello, guys. May extra ka pa dyan maupuan?
May space pa dito. Sikip kayo doon? Sikip kayo?
Mamaya.
Lipat ka na.
<laughs> Kain na po tayo. Go. Pila ni te? Lami lagi ni. Kana ta pila ni?
Kami mo, ano ko?
Saro oh. Dako.
100.
Sige daw. Ayan ito guys oh. Dabong. Sarap nito. Ayan. At saka ano te? Ito. Pila po nito eh. Sige kanipod oh. Ha? Ah, dito nga ka kumain.
Ako daw, Marimar.
Ngayon ko lang nakita si Marimar na grabe pala kahat. Di magpakita siyang naong oh, grabe. Mara mag
Tawagan lagi ko.
Mar.
Marimar.
Mare! Ay, Mare!
Kauban ni Marites.
Remar.
Marimar. Aw!
<laughs> Wow. Ayan guys, pupunta na kami sa Lagoon.
Ayan guys,
Laguna de Bay.
ang daming nausik na gansilyo.
Marimar! My God, Marimar! Wala ka, Marimar?
Ayan guys.
I'm ready.
Magkaan ka mo. Ayan.
Bye! See you later, guys!
Ang akong kalo, guys.
We're gonna see you there at Lagoon. Ah, yeah.
Naka-record?
Walang masabi si Doc.
Excited.
Excited si Doc.
Mauna na, mamay no si Marimar.
Ano yung hindi pwede dalhin doon?
Water.
Hindi pwede dalhin to?
Hindi.
Ay, inumin ko na lang. Yan na yung sito ko, nalagay ko na.
Tara na daw.
Water, no coke.
Driver, gusto na lang kag sito.
Ito. Ah, ako ang sito. Yan nga. Di man ko magsito.
Oh.
May isa.
Ano sir? Marie. Taga-asa.
Marit, Marites, anong latest?
I-tour mo naman kami. Ito talaga si Jake. Diyan pala siya kumain. Itong Jake na to. Marimar.
Change outfit.
Sergio, kadugay ba mo Sergio oy? Ah, dili gid kaganahan og kuan di ay. Ako mo siyang invite atong mga ono, others others kayo.
Naman ako. Actually, namin.
Tingnan natin yung mga delicacies dito, guys.
Nice CR guys.
Oh? Ano to?
Saan nga pagkatalong?
Ano to? Piniritong talong. Healthy. Ayan. Pampano. Tsaka ito. Dami pang ulam doon. Sulimas Karinderya dito po sa Siargao. Marimar at saka si Sergio.
Kita na sa imong vlog.
<laughs> Iyo.
Kanang baka una kay kumangihi sa
May kukunin daw sila saglit.
Ako baka iuna gid kay ko.
Ay, manghitam.
Ang gamit.
Welcome to Siargao. Ha? Ano man?
Alin na oy mabasa man gyapon na day.
Madaot akong buhok, te.
Ha?
Madaot.
Ayan guys, ito po yung bagsakan ng gulay dito sa ano sa Maribojoc. Ayan, maraming mga preskong gulay guys, galing po ito sa iba't ibang island dito sa ano sa Siargao.
Ayan.
Morning lang siya.
Sarap oh, makikita mo yung dagat, napaka peaceful ng dagat. At I'm sure mag-enjoy tayo kayo dito guys pag kayo pumunta dito. First time ko pumunta dito guys, at saka ito si Marimar na dinala ko talaga, galing pa to sa GMA 7. Ayan.
Despite my hectic schedule, I have to go with this vlog boy, <laughs> vlogger, Boy.
Vlog boy, vlogger. Yeah, bagger, bagger ito guys. Hindi ito vlogger. Bagger.
<laughs> Bagman.
<laughs> So, papasok na tayo sa ating dapat pasukan. Good morning!
Papasok na tayo para malabasan tayo.
And meron tayong mga students of the HRM. Ay, hindi pala. Hindi ito HRM, mga ano to, mga tourism. Good morning! Good morning! Saan kami dadaan? Dito?
Morning.
Dito dadaan? Oh, dyan pala.
Asa pwede mag-CR na?
Hello, good morning po. Welcome to the vlog. Morning all. Paulit po.
Maradyaw na adlaw.
Sige, ulit.
Maradyaw na adlaw. Ay. Mabuhay. Sugba Lagoon po kayo, ma'am? Sugba Lagoon. Ah, this first table na lang po. Yes, done. Okay.
Miss, mag-unsa ta dito sa Sugba Lagoon?
Well, you can do a lot of activities, sir. Like, Magsugba.
Magsugba.
<laughs> No, sir. Actually not. Mag-diving, paddleboarding, and snorkeling, and many more po. Marami po. Kayaking din po.
Ah,
Yes po. May 15 feet po doon yung board po. Doon pwede po kayo doon mag-jump from top to ano po. Doon po sa Sugba Lagoon. Yes po.
For additional fee.
Ah, yes po, optional na po. Doon na lang po kayo magbabayad kung may mga activities po kayo.
Pag walang pambayad, ano ba?
Pag yung Ay, wala pong bayad.
Itutulak sa dagat?
<laughs> Tutulak sa dagat.
Oo. Ikaw na lang mag-isa magbalik dito maglangoy. Malayo pa?
30 minutes lang po yung biyahe.
Ay, ito yon.
Yung sa taas po, sir, yung may talon na. Sugba Lagoon.
Ah, oo, nakita ko na yan. Ladok nindot na.
Talon gyud ko nga.
Wala, uy, mo talon gyud ko ana. Talon Palawan.
Sa bantay lagi.
Mag CR man katadok.
Na.
CR sa muna kami guys kasi napadami yung kain.
Mama Lil.
Thank you. Morning. Bakit ano nangyari dito? Na-audit ito?
Na-audit po, sir.
Ah. Ah, na-audit ito ng COA? Oh, kala ko COA ang nag-audit dito. Wala, ang ganda pala dito guys. Oh. Yan oh. Wow.
Ha? Ah, buto to ng crocodile. So may buaya pala talaga dito.
Sir. Pero active lang sila pag gabi.
Buto ng buaya.
Buaya.
Yan, dalawa yung CR dyan?
Dalawa, sir.
Ah, yun pa. Sige po. Buto ng buaya. Pa-picture tadok. Anong masasabi mo sa araw na ito?
Ha? Magandang araw. <laughs> Hindi, medyo ano, nag-umpisa ng init. Pero alhamdulillah, at least mapupuntahan natin ang mga lugar na pinapangarap natin gustong puntahan.
Hindi pa natin. Ah, okay. Ayan mga kanars. Ayan mga kanars, ano, sa Sugba Lagoon tayo. Second destination ng ating tour. Ayan, so napakaganda siguro doon. Dito pa lang, sarap na ng ano, ng ambience. Ang ganda na. Sir Durham, tayo lang apat?
Ha? Tayo lang daw, yung mga pangit.
Pangit. Nagsama.
Nagsama po.
Oo.
Yung tadhana.
Sir, yung maganda, sir. Sir Durham, ikaw na mamili doon.
Ng ano.
Tour guide.
So guys, yung medyo maganda kasi pangit man tayo.
Wow. Ah, ito. Hello.
Na, ganda nga.
Maganda nga. <laughs> Tawang-tawa siya. <laughs>
Okay na?
Okay, tayo ang lima.
Yung sukli doon, ako mo. Nandiyan sa'yo?
So maganda to na tour guide kasi saysay, makasaysayan to.
Balik ko butangan na, sir.
<laughs> Unsa man ni sila mga pulis ni?
Sir,
Oh, police assistant. Ah, bouncer. <laughs> Sige, thank you. Nga nang good luck man. Kuya Wanda dito.
Hope you enjoy, sir.
Patay.
Ah.
Ay, naibuaya di ay.
Good luck, buaya.
Ha?
Gabi na sila active.
Ah, gabi lang. Ah, araw pa man ngayon.
Jake, favor, ba pwede isuot na sir Jake? Binili mo yan.
Dil mo ballpen dil.
Magmask tayo para sa ano? Anong
Ah, kung maligo, pwede papasok.
Hindi, para daw sa sound sa boat.
Earpiece. Ah, soundproof.
Oo.
Pero anong epekto ng mask? Bakit magmask?
Nagmask pa rin di itim.
Ah, okay. Okay.
Sir, ako ibutang na.
Gawin ko rin. No, eh. <laughs> Bunker?
Sige na good.
Okay.
Ayan, magmas tayo para hindi daw tayo sobrang iitim, sabi ni Sir Durham.
Masunog na pagkaron.
Ah. Boy, abunda.
30 minutes.
30 minutes ay. Dili pwede ma-fast forward. Alam, may picture pa pala.
Another,
Dito daw nakatira si Lolong, guys. Uy, sinabi na yung sa'yo kanina, malalim to.
Hi guys, so welcome to our fourth destination. So this is the Sugba Lagoon. So this is the port going to Sugba Lagoon. So yeah, we are four in the boat ba? Boat ba tawag?
Yeah.
Pump boat.
This is Jake, vlogger also to, guys. Di pa di ay. Oh, di pa di ay.
So,
Soon to be vlogger.
Hello.
Sir Durham.
Coming from bar. Saan si ate?
Ah, mga lang to siya.
Okay, sit down. Sit down. Sit down. You're rocking the boat. Ay,
Ikaw kuha na ito na.
Hala, unsa na pagkuha?
Unya, ma-post na na.
Hoy, palihog, edit ta tarong ha, kanang nindot kayo ba?
Life vest. Ay, wala ta naka-live. Para ma-complete yung experience ko. Going to Sugba Lagoon.
Sige na, Sai, pagkuhan na.
Say, pag life best na.
Sir Astoria na. Kay
Ah, oh, pastorya na ko ka, Say. Wow. Ayan, guys.